Alex point of view. I can really feel there is something strange going on inside my own house. Sarkastiko niyang kwento kay Raven. Hindi niya maintindihan ngunit ayaw niyang manatili sa bahay kapag itim ang mga mata ng asawa niya. Hindi siya mapalagay. Ngayon nga'y wala sa plano niyang pasyalan ang private cemetery na pag-aari niya. Pero nahatak niya dito si Raven. Makaiwas lang sa asawa niya. Sinabayan na lang nila ng beer ang umaga. Are you sure? Ano bang pinagkaiba? Natatawang tanong nito bago uminom sa lata ng beer. Madalas na kayumanggi ang mga mata niya. Minsan naman ay itim. Ang sabi niya, contact lens ang itim. Pero paano siya agad nakakapagsuot nun? Pagising pa lang sa umaga, itim na mga mata niya. Madiing kwento niya. Alam niyang tuwing gabi ay kayumanggi ang mga mata nito. Pero pagsikat ng araw ay itim. And you know what more strange? Nakangising dagdag niya. Ano pa bukod sa mga mata niya? Nagiging manananggal siya? Natatawang komento nito. Umiling siya. Her attitude. Mabait siya at hindi mataray kapag kayumanggi ang mga mata niya. Kabaliktaran kapag itim ang mga mata. Natahimik si Raven. Maging siya ay napapaisip. Iisang mukha lang ang nakikita niya pero pakiramdam niya ay dalawa ang nakakasama niya. What if tama ako? Yung isa ay si Amethyst at yung isa ay totoong asawa mo? Konklusyon nito. Nagsalubong ang mga kilay niya at napalagok sa alak. Natingnan ko na ang CCTV. Pero walang bakas na may ibang taong pumapasok sa bahay ko. I guess she's an expert. Pero bakit nila gagawin? Baka minamanipula ni Amethyst ang asawa mo para sa yaman mo? At malaki rin ang posibilidad na si Amethyst ang pumatay kay Armando. Am I getting it right? Konklusyon muli ni Raven. Tumiim-bagang siya. Wala siyang makitang rason para makipagpalit sa Angelica. Baka tama si Raven. Tinatakot ni Amethyst ang asawa niya. Or maybe there's a big possibility na tauhan ni Mayor si Amethyst. Baka gusto kang ipapatay? Dagdag ni Raven na nagpaalerta sa kanya. How did you say so? Kung tauhan siya ni Mayor, bakit hindi na lang niya tinuluyang patayin si Angelica para si Amethyst na lang ang matira? Bakit pa nila kailangan magpalit-palit? Nagtagis pa ang mga ngipin niya sa sariling tanong. What else? Because Angelica knows your mansion very well? Baka hawak din sa leeg ni Mayor ang asawa mo at takot magsumbong. Kung tama lahat ang iniisip ko, baka ninanakawan ka na ni Amethyst gamit si Angelica. At sa malamang sa huli, tatapusin niya ang buhay mo. Nag-aalalang sagot ni Raven. Umigting ang panga niya at wala sa sariling nalukot ang hawak na lata.
Then who is my real wife? Between the two? Madiing tanong niya muli. I honestly don't know. Sino bang komportable mong kasama? Matagal mong nakasama si Angelica, kaya't malamang na hindi ka mag-alangan sa kanya. The one with brown eyes, I can say that she's Angelica. I'm 100% sure. Mabilis niyang sagot matapos maalalang ilang beses siyang naakit dito. Sigurado siyang ang babaeng may kayumangging mga mata ang asawa niya. Then, you need to get rid of the other woman. Tingin kay si Amethyst ang maitim na mata. As you said, you don't feel well with her. Magdoble ingat ka. Huwag mo munang sabihin alam mo na. Hulihin mo at paaminin mo. Suhestyon nito. Dumiin ang tingin niya. Kahit hindi nito sabihin ay mananagot sa kanya ang Amethyst na yon. Lalong-lalo na kung tauhan ito ni Mayor. Speaking of which, your mortal enemy is around the corner. Naiinis na bulong ni Raven. Kumunot ang noo niya at naningkit ang mga mata matapos makitang naglalakad nga papalapit si Mayor Fernando. Nasa likod nito ang nasa anim na tauhan. Umismid siya matapos makitang nangungunang malaking tiyan nito sa paglalakad. Ngumisi pa ito nung makalapit sa kanila ni Raven. Hindi ko inaasahang makikita kitang nakatayo sa lupian ko, Alex. Nangingising bati nito. Agad na nagsalubong ang mga kilay niya at sinulyapan kung saan siya nakatayo. Umangat ang gilid ng labi niya at tinuro ang sementeryo sa likod niya. You mean the public cemetery at my back? Sumilip ito doon at mayabang na ngumisi. Bago pa man ito makapagyabang ay inunahan na niya. That's not yours, Mr. Fernando. Sa publiko yan. At kung ito namang tinatapakan kong sinasabi mo, alam nating dalawa kung kanino ito. Honestly, I don't expect to see you roaming around in my own land, Mr. Fernando. As far as I know, this is my private cemetery. Unti-unti ay nawala ang ngisi nito sa kanya. Napasipol si Raven na kinatalim ng tingin ni Mayor. Mag-ingat ka sa mga sinasabi mo, Alex. Baka magulat ka isang araw. Ako na ang nagmamay-ari sa lahat at walang matitira sa'yo. Nakuha ko nga ang supplier mo, di ba? Mga lupain pa kaya? Makahulugang bigkas nito bago sila lagpasan ni Raven. Ang nalukot niyang lata ay lalo pa niyang nalukot sa sinabi nito. Mabagsik niya itong hinagis sa lupa. Tama ang hinala ko, Alex. May pinaplano yung si Mayor at tiyak na tauhan niya si Amethyst. Gumawa ka ng paraan. Tingin ko kailangan mo iligtas si Angelica kung ginagamit nga nila. Nag-aalalang payo nito sa kanya. Dumiin ang tingin niya sa lupa. Hindi siya natatakot sa gagawin nito. Ang ayaw niya, ang pinaglalaroan siya. Ngayon sigurado na siya. Hindi niya palalagpasin pati ang tauhan nitong si Amethyst.
Ask Von to investigate. Tell him to name his price. Seryosong utos niya na kinanganga nito. Oh, akala ko ba ayaw mong gumastos ng malaki sa walang kwenta niyang investigasyon? Just call him and give him the job. I don't care anymore if he asks for 100 million pesos. As long as bibigyan niya ako ng mga useful information. I hate playing game and I will end the game they started. Nanggagalaiti ang desisyon niya. Mas lalong umigting ang panga niya sa mga naisip. Nagpapakain pala siya ng kaaway nang hindi niya alam. Fine, tatawagin ko si Von. Ano pa ang gagawin mo kay Amethyst kapag nahuli mo? Ibabalik mo kay Mayor? Kinuha niya ang kaha ng sigarilyo sa bulsa ng jeans niya at nagsindi ng isa. Humithit siya roon bago sumagot kay Raven. That would be too easy. Ako magpaparusa sa kanya. Nailing si Raven. Wish her luck. At sana tamang babae nga paparusahan mo. Baka mamaya ay si Amethyst pala ang ginagalaw mo at hindi si Angelica. Mahirap niyan, mabuntis mo pa ang tauhan ni Mayor. Natatawang pangasar nito. Pumikit siya ng mariin. Thank you, but I don't need her anymore. Humalakhak si Raven. Loko, kawawa naman si Angelica kung siya ang napagkaitan. Don't worry, I'm sure it's my wife. I am with her every night. Kayumanggi ang mga mata ni Angelica. Ang kailangan ko lang gawin, hulihin ang babaeng may itim na mata. Napakamot si Raven. Mag-ingat ka muna kaya at ipaimbestiga kay Von. Tigil ka muna na exercise mo sa gabi. Tumikwas ang kilay niya dito bago tinapon ang upos ng sigarilyo. My wife is irresistible. Kaya ko ang sarili ko. Walang nagawa ang kaibigan niya at tumalikod para tawagin si Von. Alam niya rin kasi sa sarili niyang hindi siya makakapagpigil, lalo na kapag nakatitig sa kayumangging mga mata ng asawa niya. Marahas siyang bumuntong hininga. Nagtipa rin siya ng mensahe kay Daniel na huwag paalisin ang asawa niya. Mali, ang babaeng itim ang mata ang naroroon. Ipapahuli na niya bago pa makawala. Wala pa isang minuto ay tumawag na si Daniel sa kanya. Sir, halos sabay lang kayo lumabas ni Madam. Galit nga at hindi sinabi kung saan pupunta. Nag-isang linya ang mga labi niya. Fine. Pagbalik niya, wag mo na paalisin uli. Habilin niya bago tapusin ang tawag. Ngayon, sigurado na siya. Dahil nakaalis na ang tingin niyang si Amethyst, ay papalitan nito ng asawa niya. Alam niyang si Angelica ang may kayumangging mga mata. Mas mapapanatag siya kung babalik na ito sa bahay. Handa na sana siyang umalis ngunit napatitig pa sa pampublikong sementeryo. Matapos mahagip ng tingin niya ang babaeng nakabistida ng itim doon. May katabi pa itong isang babaeng mas maliit dito. Pamilyar sa kanya ang bulto nito, kaya't napalakad siya palapit.
Hindi pa ba tayo uuwi? Baka nahanap na nila si Rafi. Dinig niyang pagkausap dito ng babaeng hindi katangkaran. Lumapit sa kanya si Raven at akmang magsasalita, ngunit pinigilan niya. Eh, hindi ba si Angelica yan? Nalilitong bulong na tanong ni Raven. Sinenyasan niya itong tumahimik. Gaya nito ay kilala niya ang bulto ng asawa niya. Ang hindi niya maintindihan ay anong ginagawa nito sa sementeryo. Balitaan mo rin kasi ako, pasulpot-sulpot ka lang kasi sa bahay. Reklamo pa ng kasama nito. Pasensya ka na, Maggie. Ayos lang ako, huwag ka mag-alala. Nakatawang sagot pa nito. Nangunot ang noo niya matapos makumpirma ang boses nito. Walang pagdadalawang isip na hinila niya ang siko nito. Ano ba? Alex? Gulantang na tanong nito matapos siyang makaharap. Napakurap ito at pilit tinakpan ang lapidang tinitingnan nito kanina. Dumi ng titig niya sa kayumangging mga mata nito. Hinila niya ito muli upang mabasa ang pangalan sa lapida. Naningkit ang mga mata niya roon. Who is Mark Esguerra? Malamig niyang tanong pagkabasa sa pangalan nandun. Amethyst point of view. Literal na tumulo ng puso niya sa kaba matapos makita si Alex. Ang higpit pa ng hawak nito sa kanyang siko, kaya't lalo siyang kinakabahan. Idagdag pa ang hindi maipintang mukha nito. Anong ginagawa mo dito, Alex? Hindi mo sinabing aalis ka. Akala ko nasa study room ka lang. Pagrarason niya, kahit pa hindi niya alam. Si Angelica ang nasa mansyon nito ngayon. Umigting ang panga nito. You didn't answer my question. Who is Mark Esguerra? Gigil nitong tanong muli na nagpalaki sa mga mata niya. Esguerra? Sounds familiar. Bulong ng kasama nitong lalaki. Nanginig ang tuhod niya. Nanlalaki ang mga mata niyang napatingin sa kaibigan nito. Sana lang ay hindi nito maalala ang apelyido niya yon bilang si Mary Amethyst Esguerra. Hinaklit siya muli ni Alex. Muntik pa siyang mapasubsob. Mahirap bang sagutin ang tanong ko? Do you want me to investigate? Tito ko po si Mark Esguerra. Malakas na salo ni Maggie na kinahinga niya na maluwag. And who are you? Malamig na baling dito ni Alex. Napatingin sa kanyang kaibigan niya. Umiling siya dito. Alam nito ang totoo dahil nakwento niya. Pero alam din nitong hindi ito pwedeng umamin sa totoong siya. Ako po yung tinulungan ni Madam sa palengke. Pinagbayad niya ako ng renta. Kanda utal na paliwanag nito. Para siyang nabunutan ng tinik. Pasimple siyang huminga ng malalim at imbis na bawiin ang siko mula kay Alex ay niyakap niya na lang ito sa braso. Pasensya na, binisita ko siya. Narinig ko kasi nagluluksa siya.
Bulong niyang paliwanag kay Alex para kunwari ay nahihiya siya kay Maggie. Hindi naalis ang madiing tingin ni Alex sa kanya at sa lapida. Akala niya ay magtatanong pa ito, ngunit hinapit siya nito sa bewang at walang sabing tinangay palayo doon. "Salamat, madam!" Kunwari sigaw pa ni Maggie. Hindi siya makasagot o makakaway sa kaibigan. Ni hindi nga siya makasabay ng maayos sa lakad ni Alex. "Bakit ka ba nagmamadali? Maaga pa naman. You're not allowed to go out anymore. Mananatili ka sa loob ng bahay. Aalis ka lang kapag kasama ako." Madiing deklara nito. "Ano? Bakit naman? Nakakainip sa bahay." "Well, that is for your safety. Gusto ko lang makasiguro na asawa ko nga kasama ko." Muling madiing paliwanag nito. Tumiim-bagang siya. Paano niya mahahanap ang kapatid niya at mabibisita si Maggie kung bawal siyang lumabas? Pinagbuksan siya nito ng pinto. Ni hindi ito nagpaalam sa kaibigan nito. Tumabi ito kaagad sa kanya sa backseat at sinenyasan ng driver na paandarin ang sasakyan. "Bakit mo ba ako pinaghihigpitan? Alam mong hindi ako napipirmi sa bahay." Mahina ngunit madiin niyang rason. Hindi niya alam kung may ginawa na naman bang mali si Angelica para mahigpit ito. "Why not? Nagwawaldas ka lang ng pera. Might as well you stay in the house and wait for me every night." Bulgar na rason nito. Nanliit ang tingin niya rito. "Isang linggo lang, Alex. Pagkatapos ng isang linggo, pwede na akong lumabas ulit." Mariin siya nitong sinulyapan. "Fine. Give me a week and I will surely find the culprit." Makahulugang bulong nito. Hindi siya umimik dahil hindi naman niya gets kung anong sinasabi nito. Humalukipkip siya at tumanaw sa bintana. "Sir, pinasok ko na sa paaralan yung bata. Kailangan ng guardian, baka pwede kayo?" Dinig niyang tanong ng driver na si Jinggoy. "In what school? Is it safe?" Malamig na tugon ni Alex. Hindi niya alam kung anong pinag-uusapan ng dalawa. Ang gets niya lang ay may tinulungan itong bata. "Public school po. Send him to a private school. I will pay all his expenses, and I can be his guardian. I will visit him later." Pinal na desisyon nito. "Noted, sir. Thank you. Nahihirapan pa siyang makarecover. Lalo't hinahanap pa niya ang pamilya niya." Dagdag na kwento ng driver na kumuha ng atensyon niya. Nahawak niya sa braso si Alex na kinasulyap nito sa kanya. Napalunok siya. Gusto niyang umasa na si Rafi yon kahit malabo. "Sinong bata ang tinutulungan mo? Baka kilala ko ang pamilya niya." Maingat niyang tanong. "It's none of your business. Pulubi lang yun na muntik ko na masagasaan." Pagtatapos nito sa usapan.
Naningkit ang tingin niya dito. Klaro na ayaw siya nito makialam. Napabuntong hininga na lang siya at nagdasal na kung nasaan man ang kapatid niya ay sana ligtas. Matapos talaga ang isang linggo ay hahanapin niya ito. Hindi na siya kinibo muli ni Alex. Pagkarating sa mansyon nito ay didiretso na sana siya sa kwarto, kundi lang ito hinatak ang braso niya. Ano na naman? Inis ngunit mahinang tanong niya dito. Sumulyap ito sa paligid bago nilapit ang bibig sa kanyang tainga at bumulong. I'll be back here at night. Wait for me before you sleep. Nanindig ang mga balahibo niya kahit wala naman itong ibang ipinapahiwatig. Ni hindi sinabi ang rason kung bakit ito nagpapaantay. Kaya lang dahil asyumera siya, naghanda siya ng hapunan para dito. Naligo at nagpabango. Hinanda niya rin ang isusuot na pantulog. Chance niya muli yon para mapunta ito sa kanya. Hinintay niya ito sa sala. Nung dumating ito ay malapad na ngiti ang binigay niya. Naghanda ako ng hapunan, adobo. Salubong niya. Napatigil ito at tila napaisip pa. Ngiting-ngiti siya sa harap nito, ngunit agad na naglaho noong umiling ito. Kumain na ako sa labas. Kumain ka na. I'll take a shower. I'll wait for you upstairs. Nagmamadali pa itong umakyat. Nawalan siya ng gana. Nagdududa pa ito sa kanya. Feeling yata nito ay lalasunin niya. Nailing na lang siya at sumunod sa itaas. Dinig nga niya ang bukas na shower sa banyo. Dumiretso na lang siya sa walk-in closet para magpalit. Saktong pagkahawak niya sa nightie na napili niya kanina ay may umagaw agad doon. Gulantang siyang napaharap, ngunit nakangising si Angelica nakita niya. Good choice. I'm sure isang hila lang ni Alex dito masisira na. Thanks. Nanguuyam na bulong nito. Napairap siya dito. Gusto niya sabihin hindi ito papatulan ni Alex. Ngunit napansin niya ang mga mata nito. Bakit brown ang mga mata mo? Ngumisi ito. I realize mas gusto ni Alex ang deep brown eyes mo. This time, hindi na siya magpipigil. Huwag ka mag-alala. Hindi mo kailangan umalis dito. You can stay here in the closet and watch. Kinindatan pa siya nito bago tinulak sa sulok ng closet. Muntik na siyang mapasigaw ngunit tinakpan nito ang bibig niya. Keep quiet. Huwag kang magkakamaling magpakita sa labas. Pagkatapos namin ay tatawagin kita para palitan mo ako sa kama. Madiing paalala nito bago lumabas sa walk-in closet. Matalim na tingin ang binigay niya dito. Alam niyang karapatan nito yon dahil legal itong asawa. Ngunit hindi niya mapigilan na magalit. Gusto niyang magdasal na huwag itong patulan ni Alex. Ngunit pagkarinig niya sa pagbukas ng pinto ng banyo, ay narinig niya agad ang malalim na halikan ng dalawa. Tiyak na hindi ito makikilala ni Alex, lalo't pareho sila ng kulay ng mata.
Nanikip ang dibdib niya at nakuyom ang mga kamao, lalo na nung magsimula na ang ingay ni Angelica. Matinding pagpipigil sa sarili ang ginawa niya para manatili doon at huwag sumugod upang alisin ito kay Alex. Hindi niya rin maintindihan ang sarili kung bakit siya nagseselos. Wala naman siyang karapatan. Wala rin siyang papel sa buhay ni Alex. Pero sobra-sobrang naninikip ang dibdib niya matapos marinig ang pag-iisa ng katawan ng mga ito. Wala sa sarili siyang napasilip at nanlumo matapos makitang totoong may nangyayari sa mga ito. Marahas ngang gumagalaw sa itaas ni Angelica si Alex. Dinig na dinig niya ang mga ingay nito. Kitang-kita niyang bumilis ang mga galaw nito. Ni hindi niya kayang tingnan ang mga ito. Nanlabo ang paningin niya at mabilis na nagtago. Napadaos siya ng upo. Kinastigo niya ang sarili na wala lang dapat sa kanya yun. Ngunit huli na dahil pumatak na ang mga luha niya sa kanyang pisngi. Tahimik siyang humikbi habang ang dalawa ay patuloy sa ginagawa. Gaya din ng inaasahan niya ay hindi basta tumitigil si Alex. Nung mamahid na siya sa ingay ni Angelica ay umatras na ang luha niya at tanging pagtitig sa sahig ang nagawa niya. Kahit noong tumahimik ang paligid, hindi siya nagbalak na sumilip. Nakita na lang niya ang pares ng mga paa sa harap niya na kanyang kinakaba. Nanlamig siya at sumiksik lalo sa sulok matapos mapagtantong mga paa ni Alex. Tinakpan niya ang bibig upang hindi makagawa ng ingay at hindi nito mapansin. Hinawi nito ang mga damit na tila may hinahanap na siyang nagpakabog ng puso niya. "What shirt do you want?" Tanong nito. Narinig niya ang mga yabag na papalapit, kasunod ay boses ni Angelica. "Any shirt, but I changed my mind." Humina pa ang boses nito pagkatapos ay tunog na ng mga labi nila ang narinig niya. Para siyang pinaparusahan. Nasa mismong harapan niya pa yun nangyari. Hindi na nga siya makahinga tapos dumagdag pa ang sakit niya nung doon talaga nagharot ang dalawa. Pinikit niya ang mga mata, tinakpan ang mga tenga. Nagmulat lang siya ng mga mata matapos marinig ang yabag nila palabas sa walk-in closet. Nakahinga lang siya ng maluwag nung muling tumahimik ang paligid. Tingin niya nga ay madaling araw na. Hindi nga siya tumayo kahit na nasa harap na niya si Angelica.